Okay, try natin yung Ilocano Bagnet ni ate. Free taste daw.
Yes po, free taste.
Free taste muna bago tayo uh, bumili. Ito siya.
Ay, dami! Bagnet tokwa po.
Ayan po, ang free taste nila. Hello po mga ka-promdi. Nandito tayo sa Maginhawa Summer Fiesta. Tingin tayo dito ng pwede nating kainan. Ang dami po dito mga ka-promdi. Tara, samahan ko po ako at mag-ikot-ikot tayo. Ayan, ang dami pong kainan. Mamaya pipili tayo kung ano yung ating ito try. Ang dami po, hindi na natin alam. Hanggang doon po sila sa dulo. May burger, may mga drinks, fruit shakes, milk tea, pizza. Mamaya try tayo dito ng mga kainan. Yan, ang daming pagkain po. Pili tayo kung saan tayo, ano magugustuhan natin. Punta na po kayo dito sa Maginhawa Summer Fiesta. Ito yung mga presyo nila. Ito. Bagnet tokwa meron din, no? With rice.
Huh? Ano, ma'am?
Ay, meron din sila.
Masarap po yan, ma'am.
Bagnet rice.
Pag na-try patong, umatong ka na ba?
Nan. <laughs> Bagnet rice patong.
Dagdagi!
Try natin.
Sarap yan.
Legit to. Ilocano Bagnet.
Ma'am, try nyo na, ma'am.
Oo nga.
Ayun, natikman na ni ma'am.
Masarap nga.
Yan talaga yan, ma'am.
Basta talaga Ilocano Bagnet. Wala.
Yes po, legit.
Legit talaga siya. Na masarap.
Ay, legit talaga to. Ang dami talaga. Ah, dagdagi, dagdagi.
Punta tayo dun sa dulo. Marami pa dun kainan. At hindi pa tayo makapili. Kadami.
Buti at hindi siya maulan. Hahangin na ngayon. May classic tubo. Tubo talaga siya. Pure tubo. Yan po at may napili na tayo. Dito tayo sa Greek Alpha. O-order tayo dito ng pita bread. Isang order lang. Ito, try muna natin ito. Yan, nire-ready nila yung aking order. Dito nga lang po ay wala pong pwestuhan na kainan. So after mo bumili, maghahanap ka na lang ng space dito sa mga gilid-gilid para may makainan ka. Ito, ito ba yung one hundred percent guyabano? Ayan, try natin itong guyabano juice. Hanap tayo ng mapwestuhan dito.